Eto na, <laughs> eh, parang makaka-relate kami ni Kuya Romel sa
Hindi Rian. Rian.
Ako rin.
topic na to, ah.
Ako, Rian.
Sa isang interview, inamin ng aktres na si Rhian Ramos na immature daw.
Miriam. Na? Rian.
Immature raw siya dahil nagiging kaaway niya ang mga nakakaaway ng mga kaibigan niya. So ang tanong natin is, dapat ba na ang kaaway ng kabarkada mo o kaibigan mo ay kaaway mo rin? Ganon?
Yes,
Ganyan. So
Parang,
bunot-bunot.
magandang discussion yan, ha?
Diyos ko po!
Yes, dapat ba?
Alam mo, mamaya may kukwento ko dyan, nakarelate ako dyan.
Istorya.
Ay!
Ay, nakarelate?
Oo. Oo.
Naku, ano ba ito?
Kayo ba nakarelate din dyan?
Yes!
Oo!
Ay, Diyos ko.
Ayan, ganda na ako sa akin.
Nakarelate. Ay! Ay! Ano ba yan?
Ako maganda. Ay, naiiyak na.
Ay, ako safe.
Ano ba?
Yan.
Yes, ako, no. Hindi naman ko naniniwala kasi pag mature ka na, hindi ka na naman mga bata. Bawa, kahit kami, may, sa aming samahan dito sa profesyon namin, may mga kaaway din kami, mga reporters o katampuhan. Pero hindi ibig sabihin na kaaway mo dapat, huy, wag mo na rin yung pansinin, kaaway ko. Hindi ka naman mga bata na tayo, di ba? Matured na tayo. Hindi naman dapat pag kaaway mo, kaaway na rin ng kaibigan mo. Hindi. Ikaw lang may kaaway. Ba't nagdadamay ka pa?
Ayan. So, ang kaaway mo, nan kaaway, ha?
Ganon. Oo, gano'n ba? Kagaya ko, meron akong hindi gusto. Pero, kayo, friends kayo. Kayo, may friends kayo na hindi ko gusto. Friends, friends din.
Basta friends tayo, ganon.
Basta talaga tayo, friendship, nagkakaintindihan.
So, ganon ang ano mo talaga.
Gano'n.
Dapat ano talaga.
Friends, pagkaway ng iba, iintindi ko, hindi mo dapat awayin din, di ba?
Ikaw, Maring Mildred.
Siguro sa akin, depende sa friendship, ha.
<laughs>
Kung talagang super close kayong dalawa, dapat yung kaaway niya, maging kaaway mo rin. So, yan. Dapat ang kaaway niya, magiging kaaway mo rin para sa akin. Kasi doon masusukat kung gaano mo yung sinasabi nila na yung true thick and thin din sa friendship na tinatawag na kapag ka may kaaway ka, ay ipagtatanggol ka ng kaibigan mo. At yung pagmamalasakit ba na kumbaga ay i-comfort ka niya, tapos siyempre kaaway mo na rin yun dahil sinaktan yung kaibigan mo eh. Siyempre dapat kaaway mo na yon.
Pwede ikaw-comfort ka.
Oh. Oh.
Friendship, pabayaan mo na siya, huwag mo na intindihin niya.
Oo.
Dead ma ka na lang dyan.
Hindi.
Comfort lang dyan.
Hindi, ang sasabihin ko, comfort ka.
Pero hindi ibig sabihin, aawayin mo pa siya. Eh, paano kung nagkabati kayo? Ikaw naman ngayon, di ba?
Hindi. Ganito ang pag-comfort na sinasabi ko.
Hindi.
Friendship, hayaan mo na yan.
Comfort.
Sige, galit na natin yan.
Ayun nga. Ay, hindi pwedeng galit-galit.
Ganon. Oo, dapat panindigan ko to eh.
<laughs> Oh, hindi.
Ka.
<laughs>
Ako hindi, pagkakagalit ko. Ako lang may kagalit, di ba?
Oh, oh.
Hindi na dapat kagalit mo rin.
Hindi, dapat nasasaktan ka rin para sa kaibigan mo.
Nasasaktan ako for you. Kung sinisiraan ka niya, bakit naman siya gano'n?
Oh. Oh. Oh, siniraan ka. Oo.
Bakit naman siya? Pero hindi mo, hoy, ba't mo sinisiraan yung kaibigan ko? Eh, teka muna, huwag ka makikisawsaw sa gulo. Gulo namin ito, ba't nakikialam ka? Mind your own business, sabi.
Oy, parang Nangyayari ito din sa mga artista na may mga kaibigan, katulad na lamang ni ano, 'di ba, ni halimbawa, ni
Ay.
Ah, ah.
Kathryn, 'di ba? Yung kaibigan niya si Alora, tsaka yung mga nagpakita ng concern sa kanya, doon mo malalaman na yung oo, binablock nila si Sofia Andres na pagpapakita rin ng friendship nila kay Kathryn, na kung sino man yung nanakit sa kanila, kaaway sa kanya, na kaaway na rin niya.
Binablock nila yung mga ano.
Doon nila pinapakita yung pagiging totoong kaibigan.
Correct. Pero di ba, meron mga kaibigan nila Kathryn, sabi nga kagaya nila Robi Domingo, sila Direk Cathy Garcia.
Ayun. Mm.
Pero sabi, hindi totoong binlock-block ko. Parang ibig sabihin nila, ayaw nilang madamay sila sa gusot lang ng KathNiel. Hindi ko binablock, sabi ni Robi. At saka ni...
Kasi hindi mo natin si Robin tinutukoy ko eh.
Hindi halimbawa lang eh. Kasi sinabi mo meron ka dito. Pero sila, ayaw nilang isipin ng mga tao dahil break si Daniel kay KathNiel, eh kay Kathryn, eh ibablock na rin niya.
Oo. Oo.
So ayaw niya kung tutusin.
Iba-iba ang pagmamahal.
Pwedeng sabihin na, oy, bablock ko na.
Oo.
O, totoo, binlock ko yan si ano, si Daniel dahil kampi ako kay Kathryn. O, binlock ko yan, sabi ni Kathryn, dahil kampi ako kay Kathryn. Walang ganun, di ba? Dininay nga nila, walang block-blockan na nagganap kasi ayaw nilang makisawsaw sa gulo ng dalawa.
Oh, ano sasabi mo, Kuya Roldan?
Eh, pareho naman kami may point, di ba?
Oh, go.
Kasi ganito yon, di ba? Kung mature kang tao, dapat hayaan mo na kung kaaway ng kaibigan mo yan, eh dapat dead ma ka dyan.
Correct.
Kumbaga, hayaan mo yung away nila, parang ganon.
Correct. Ah.
Kasi minsan may kinampihan ka, biglang nagkabati ang dalawang
Oo.
Ah, <laughs> di ba?
yan, ikaw pang masasagasaan sa gitna, ikaw pang maiiwan.
Correct.
Lalo kung magkaibigan yan, nagkagalit, di ba? Dapat gumitna ka lang kasi mahirap eh. Baka mamaya ikaw maiwanan, di ba?
Gaya ng sinabi ko, di ba? Kung nagkabate, eto naman siya.
Oh, heto naman, friendship.
Oh, ito naman.
Naintindihan ko naman yung sinasabi niya.
<laughs>
Example nga natin yung kay Kathryn, di ba? Kasi pag isang kaibigan ka, nakita mo agrabyado yung kaibigan mo, magagalit ka rin sa nang agrabyado sa friend mo, di ba?
Mm.
Magagalit ka rin, parang ganon.
Mm.
So naintindihan ko rin yung point ng mga kaibigan ni Kathryn na nagagalit din sila na kumakampi kay Kathryn, di ba?
Oo. Mm. Huwag kang play safe, black or white, 'di ba?
Oh,
May
White
parang ganon.
ganon, may ganon.
or black. Huwag ka naman sa gray area.
Parang ganon.
Ah, may ganon naman.
Oh.
Pero, hindi naman dapat obligasyon na kung kaaway ng kaibigan mo, eh, ay dapat kaaway mo na.
Ah. Ay, dapat. Ah.
Dapat ano yun eh, sarili mong nararamdaman kung ano yung nararamdaman mo para sa kaibigan mo. Hindi naman ibig sabihin na hindi mo sinusuporta ng kaibigan mo, pag kaaway mo na rin kaaway niya.
Mm. Correct.
Parang sa akin.
Very well said, friend.
Ganon.
Correct.
Ayun. Kasi ganito yung friendship.
Mm.
Meron ako isang beses, bago pa mag-pandemic, narelate ako dyan eh, di ba?
Ayan, nakarelate.
Oo.
Nakarelate.
Ano, merong isang, ano, mayroong kaaway itong kaibigan ko. Eh, itong kaibigan ko, kaibigan ko rin yung kaaway, di
Taway.
Mm, mm.
ba? Talagang naging close din kami, parang ganon. Pero close ko rin to, parang
Mm.
Mm.
ganon.
Oo.
Tapos, Birthday ko talaga namang todo pasalamat ako kasi itong friend na to eh talagang todo ano, todo suporta sa birthday, talagang naalala niyang birthday.
Suporta. Oo.
Okay.
Tapos itong friend ko ito, may kaaway pa rin siyang isa.
No.
Nag-treat sa akin ng dinner.
Okay.
'Di ba?
Mm.
Mag-manager sila tapos inaway ako.
Ay.
Bakit ang mga kaaway ko eh ano, kinakaibigan mo?
Kaya,
Sabi ko, ay sorry po, hindi ko naman po alam na ang kaaway nyo ay kaaway ko rin.
dapat maganda.
Parang ganon, oo.
<laughs>
Hindi kasi yung mga kaibigan ko, ano, ganito sila talagang kinakampihan ako. Pagkaaway nila, kaaway ko rin.
Ay.
Sabi ko, pasensya na.
Ah.
Pero kung susumahin mo, itong mga kaaway niya, sila ngayon nagbigay ng importansya sa akin sa birthday ko eh.
Hmm. Oo.
Yung isa nagpa-dinner, yung isa talagang inalala yung birthday ko.
Oo.
Eh siya nga, hindi niya naalala yung birthday ko, friendship.
Oh, di ba?
Yun.
Mas ma-appreciate mo tuloy ngayon yung nagbigay sa'yo ng importansya.
Oo.
Nakaaway ng kaibigan mo.
So, hindi, wag mong paiksin ang mundo mo, wag mong pasikipin ang mundo mo kung pwede namang maging kaibigan mo lahat at wag kang makialam sa away ng may away.
Oo. Correct.
Parang ganon. Kayo, di ba nakaka-relate din kayo dyan?
Oo naman, dami naman na.
Wala tayo sa debate ha, 'di ba?
Ah, wala na, oh.
Oo naman,
Marami naman.
Oh, paano yung experience nyo?
nakaka-relate.
Diyos ko kami, kagaya blind item, itong isang kaibigan namin na naga-ibang bansa, ang gusto niya pagkakaaway niya, eh, wag
Sample blind item. Hmm.
Oo.
na rin namin pansin, kaaway na rin namin. Eh, hindi niya alam, tuloy ang communication namin dun sa kaaway niya.
Oo. Eh, kahit nasa ibang bansa. Oo. Eh, kasi
Na wala namang ginagawang masama sa amin.
Yun nga, kung wala naman sa ginagawa sa'yo.
Di ba?
hindi, tsaka yung work natin bilang mga press, mga media, 'di ba?
Mm.
Parang hindi tayo dapat na nagpapadala sa ating emosyon na kasi kaaway natin yung nag-invite, kaya hindi
Correct.
Mm.
tayo a-attend, 'di ba? May mga
Mm.
<laughs>
ganun, 'di ba?
Oo.
Ay, Roldan.
So, o kaya kaaway ng ating kaibigan, eh trabaho natin 'yun, 'di ba?
Oh, 'di ba gaya ko, 'di ba?
Oo.
Meron akong mga hindi binabati rin, minsan
<laughs> Roldan.
Correct.
Ah, correct.
ini-stab ko rin, 'di ba? Kasi feeling ko hindi kami swak para sa isa't isa. Feeling ko parang hindi ko nararamdaman yung importansyang ano.
Oo. Sincerity.
Oo, parang ganon.
Ah,
Mm.
Pero kung okay sa inyo at nandiyan sa inyo talagang ano, kaibigan nyo,
Oo.
ah, go.
eh hindi maapektuhan yung friendship natin. Ganon kalawak ang ano ko,
Correct. Ah.
Pangunawa.
pangunawa ko sa ganyang sitwasyon.
Oo.
Kagaya ka, meron kang hindi gusto ng isang tao, di ba?
Oo.
Pero isang tao na kaibigan natin, yung ang lalaki na yun, close door. Hindi mo sasabihin sa kanya lalaki na yun,
Oo.
Hoy!
"Hoy, bakit ka nakikipagkaibigan kaway ka? Dahil matured na tao ka."
Oo, ganon.
O di na masakit.
Yun.
Char!
Hindi, pag sa ganyan maintindihan mo friendship eh, kasi issue yung dalawa yan eh.
Ah. Ay,
Oo.
Issue yung dalawa yan eh, di ba?
yun, issue yung dalawa.
Kung
Oo.
Oo.
yung mga iba ay nakakagaan sa buhay nila, naging masaya at nagiging click sila, hayaan mo, nakakatulong sa kanila, hayaan mo yan
Oo. Nakakatulong sa kanila, oo.
Correct.
friendship, ganon,
Kumbaga
Yes.
ganon.
case-to-case basis yan, di ba?
Correct.
Oo, parang ganon.
So, kayo po, mga classmates, sa tingin nyo ba, dapat ang kaaway ng kaibigan mo ay maging kaaway mo na rin? Yan, comment-comment lang po tayo mga classmates sa inyong opinion.